Hi mga kabebelabs, kain tayo. Ah, hotdog. <gasps> Wala pa akong naluto kasi mamaya pa ako magluluto. Kaya ito muna pagtiyagaan yung almusal ni Alex. Konti lang, inom kasi ako ng gamot. Ayan. May maintenance na ako eh. High blood. Sabi ni Doc, ganun daw yun. Pagka nagloko yung asawa, ayun. Yun ang mga nagiging sakit, stress. Kaya high blood, high blood. Nilagyan ko siya ng suka. Ang sarap. Tinikman ko yung suka na ano, gawa ko. Yung napabili sa palengke na ano. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Sinagyan ko ng sibuyas, bawang at saka magic sarap. Wala nga lang sili. Bibili na ako ng sili. Lagyan ko na lang siya ng sili para maanghang. Nakahatid na ako. Bibili sana ako ng mais. Wala naman. Pag naman wala akong dalang pera, may, may mais. Diba? Hindi umaayon sa atin ng ano. Si Tana tulog pa. Mamaya pa yung gigising. Namimiss ko nga eh. Pero pagkakain ko at pagkainom ko ng gamot, tutulog din ako. Kasi ang aga kong gumising. Madaling araw. Kaya naman ako kumakain kasi inom ako ng gamot pero nananaba na ako. Laki ko na. Balak ko na nga mag-gym. Kaso lang, lagi namang naghahanap ako ng kasama. Para masaya. O kaya Zumba. Ah, para makasayaw-sayaw din. May mae, ano tayo.
Ma-burn ang ating taba-taba. Taba-taba. Ang taba mo na. Okay lang. Maganda naman. Saring! <laughs> Joke lang yun, mga kabebe loves, joke lang. Alam ko naman di ako maganda kasi iniwan nga ako eh. Malaga na siya dun sa kabit niya. Kabit pa more. Kailangan simot. Kasi ayaw ng lola ko na may tira-tirang kanin sa pinggan. Ganyan ang ganun. Anong buhay? Hatid, luluto, malinis, tulog na naman. Ang buhay natin. Balak ko sana mag-chop suey. Wala naman akong, hindi ako nakapunta ng palengke. Tinamad ako, ewan ko ba bakit nagbago isip ko. May manok naman dito. Sana makachamba ako ng gulay. Gusto namin maggulay ni Alex kasi puro na lang kami baboy manok. Sana mag magtinda matsambahan ko. Kunin natin yung gamot. Hmm. Maaga akong na high blood, thirty-eight years old na high blood na. Kaya dapat maalaga sa katawan. Losartan yan. Dalawa nga ito, di ko na ayan, an amlodipine naman to. Pero isa na lang iniinom ko, napapagod na yung bunganga ko. Kaya isa, isa-isa lang. Every morning lang, dati morning at bedtime. Yun na mga kabebe loves, mamaya uli paggising ni Tana, mag-iingay na naman yun. Ayun, ingay-ingay na naman kami mamaya. Bye-bye. Tutulog na ako after nito.